Hello guys, so welcome sa aking vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon guys ay kung paano mag-apply sa mga gusto nating trabaho na kung saan maraming mga hirings ngayon guys, pero ang iba dyan hindi natin alam kung paano mag-apply. Unang-una guys, gumawa kayo ng biodata o resume ninyo. Tapos maghanap kayo ng agency or company na kung saan doon kayo mag-apply guys, kasi sila ang nakakaalam kung ano ang gagawin ninyo. Tapos guys, magtanong kayo kung ano ang mga dadalhin ninyo na uh, papeles. Kasi sa iba guys is meron silang mandatory requirements. Uh, kunwari lang, naghingi sila sa inyo ng police clearance or N B I clearance kasi ang ibang agency guys is kailangan nila yan para masigurado nila na walang problema o, problema o atraso ang isang aplikante. Tapos guys, dalhin ninyo mga papeles na kung saan kinakailangan nila. Pagkatapos magpa-interview kayo, hintayin ninyo na ma-interview kayo. Pagkatapos niyan guys, kung okay sila sa mga sagot mo sa kanila, kung sa agency ka guys, bibigyan ka nila ng intro letter, no? At kung sa under company ka, kunwari lang sa N C C C Recruitment Office or sa uh, Gmall, kung saan doon ka mag-apply, bibigyan ka nila ng letter na introduce mo ang